Basta hindi pwede kasulod pet ba? Ha? Iko na ko kasulod di pet. Tip. Ano nila mga menu? May chili cream, may mixed seafoods, nilabog na pagi, binagoong baboy, chop choy lomi, mga maraming raming pang iba. Medyo ang dating medyo semi-native na combination sa ilang ano, native ka mga steel material. May bamboo ang kilid. So marami din silang mga sa liwat mga menu, adobo alimusan, beef, chicken cardon bleu, baked talaba, sizzling, isa pa tanay binagoong baba, binagoongan baboy, may tawag niya baboy, may ginamos, no? Mga binagoong sa Ilonggo, ginamos eh. Medyo manaka-naka dito ang mga ano, manaka-naka dito ang yung customer, no? Likewise sa doon sa katong ng pagdating ng aking anak, doon kami nagkaon sa Pinoy sa Pia, sa branch nila. May adobo rice, may garlic rice, aligi rice, alig, no, alig. May binagoong rice man, kanang rice.
Hindi na tingog, 20 lang. Wala na po.
Wow, ang sarap-sarap.
Selfie ka dyan. Wala akong kang selfie. Napatan ko lang ng selfie. Hindi lang nang imo. Bani lang.
Uy, bani lang imo
Laway na imo camera.
Ikaw selfie.
Laway mo camera.
Ikaw.
Dami mo.
<laughs> Kay bani lang kay laway mo camera.
Ikaw, kay laba pa kamot.
Hindi ka picture bala.
Hindi naman baka mag-abot na lang karon.
May kulang pa ako.
Oo.
Ah, talab ba? I think.
Dire ni sa ako.
Ang bali ba ni Jerry lang ko sa iya.
Yeah, pamada ina. Dara lang sa imo. Busa. Uy. Tatambal na yan. Hindi ka na. Hindi ko hindi si mo. Moya, rin na kay
Thank you.
Wow, masarap-sarap ng mga pagkain.
Damo di order ko na ba?
Mamaya ngayon kakainin mo.
Kaya na. Take out ang iba.
Take out us the next.
Oo, pare, para may ano dangre.
Ito, color, mga lightings mo sa may dito mo kung gusto mo mga special occasion. Mga cater sila sa mga native disease, seafood restaurant. Cater sila sa mga weddings, birthdays, baptism, and other parties. Magaranti na mga good food and great service. Garanti sila. Hindi matagang yung Pedro Bulaluhan. Native abi. Ganda dito, may mga lighting dito. Mga